Hi guys, karamihan ng mga diet na nag-fail kasi kakain sila ng normal breakfast, magsasnack, maglo-lunch, magsasnack, tas dinner, tas ayun na, midnight snack, tas maraming cravings. Ako ang ginagawa ko, pagising empty stomach, black coffee or pre-workout ng Mutant, available sa Supplement Kingdom. And then workout ako, take ako L-carnitine mula sa NutraPure, pati collagen mula sa NutraPure, creatine mula sa NutraPure, tas pre-workout, uh, Switch or Madness or All In mula sa uh, Mutant. And then workout ako, and then B C A A or E A A ng Mutant or ng P V L. And then di na ako kakain. Kakain ako mga dinner na. Kain ako heavy dinner, three cups rice, six cups rice. And then, after ng mga bonding moments sa misis, mga aming activities na nakaka-burn ng calories, kakain ulit. Depende na yan kung ano. And then tutulog and then magigising kakain. So total ko naka-calorie deficit. Pero this past few days, dahil maraming okasyon, sobra ako gains. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you. So maganda strategy, just eat when you're hungry. Hindi na importante kung bago yung matulog kasi kung pagising nyo naman, i-burn nyo siya. Pero kung kakain ulit kayo ng breakfast kasi kakain na kakain, talagang tataba tayo. Basta do what works for you, listen to our body. So yung strategy ko, inaano ko yung cravings ko sa gabi, so doon ako kumakain. Di ako kuma- kumakain ng kagaya ng mga normal na tao na breakfast, lunch, snack, or dinner. Yung dinner ko, late dinner pag nagutom na kami ni misis.